Mga kamamba, meron po tayo ditong battery. Susubukan ko lamang po kung talagang ito ay gumagana pa kapag ito ay nalagyan ng battery solution. Ito po ay sira na itong battery ito. Ayan. Ayan, kung mapapansin nyo po, talagang hindi na po siya gumagana, hindi na siya umiilaw. Okay? Ito po ay ating bubuksan at lalagyan ng tubig para malaman natin kung talagang gumagana pa ito kapag nilagyan ng battery solution at i-charge. Okay? Bubuksan na po natin. Ayan. Ayan, yan, yan. Ayan. Tanggalin po natin yung mga takip sa. Ayan. Ayan. Okay. Ayan po. Wala na siyang takip. At parang makasiguro po tayo na wala ng tubig. Eh, ayan. Ayan. Wala pong tubig. Wala. Okay. Ito po yung nakikita ko lang sa mga na talagang gumagana daw po kapag nilagyan ng battery solution. Okay. Ngayon, ilalagyan po natin ng battery solution at i-charge po natin. Lagyan na po natin siya ng battery solution. Kapag po ito talagang gumagana, makakatipid po tayo. Hindi na po agad tayo bibili ng battery. Lalo na ngayon, mahal ang battery. Sana nga po ay gumana. Ayan. Lagyan na po natin ng tubig. Na-charge po natin ng almost mga 1 hour. Malalaman na po natin kung ito ay kumarga o hindi. Okay, mga kamamba, nalagyan na po natin ng tubig, battery solution. Ngayon, kapit na po natin yung kanyang mga takip.
Okay. Malalaman natin kung gumagana ba talaga yan, mga dead battery na yan, kapag nilagyan ng tubig at chinarge. Okay? Yan. Didigpitan ko po yan ng shoe glue. Panoorin po natin, malalaman natin kung totoo nga ito na gumagana pa ang mga dead battery kapag pinalitan ng o kapag dinalagyan ng battery solution. Lalagyan lang po natin ng shoe glue para po silyado na ulit. Ayan. Okay. Kakargahan po natin. Kung sakasakali pong gagana ito, ay talagang makakatulong po ito ng malaki sa ating mga kapwa magmumotor. Dahil kapag nasira ang battery natin, hindi agad tayo bibili. Gagawin lang natin eh lalagyan ng battery solution at charge. Okay, kakargahan na po natin. Ayan mga kamamba, nakasalang na po siya sa aking charger. Update na lang po tayo, mga isang oras po. Malalaman natin kung goods ang ating battery.
A few moments later.
Ayan. Almost 2 hours ko nang kinargahan ito. Check natin ngayon kung umiilaw o nagkaroon siya ng karga. Bah, okay ah. Ayan. Oh, lakas ng karga. Pero ang totoo niyan, bukas pa kasi yung charger natin. Subukan natin patayin yung ating charger. Oh. Yan ang masakit na katotohanan. Sa loob ng 2 oras na kinargahan itong battery na nirestore natin, eh, yan lang ang <laughs> kanyang karga. Okay. Kaya po ang masasabi ko, kapag sira na ang battery natin, Kayo na po ang bahala. Okay? Nasayang lang po ang oras natin. Sayang ang ating binili ng battery solution. Okay? At ang oras natin ay nasayang din. Kaya masasabi ko po ay talagang parang hindi ako bilib sa ganyang diskarte. Okay? Hanggang sa muling video at maraming salamat sa panonood.